Gagana o ano.
I- ikaw talaga yung na ikaw talaga na ano, viral talaga.
Gumagano siya doon. Mga bagay kapag ka ganun, may pagka,
Ikaw yung na viral oh. Tang na sikat ka na. Ano masabi mo na viral ka?
may pagkakataon kasi minsan na,
Content ba yung content?
Search
oo, ah, hindi,
Content?
nga natin.
hindi, hindi.
Content yon Hindi. Totoo yun?
Kasi may pagkakataon na ano eh, may pagkakataon talaga na, siyempre, lalaki lang tayo,
Totoo yun, may babae eh.
Oo.
tumutulong tayo. May nangihingi na, may, may kailangan siya eh.
Ang- May pinagbigyan mo lang.
So, sabi ko, sige. Oo.
Lumuluhod pa nang humihingi ng tulong.
Yan ah!
Babakla yun.
Tingnan mo, ano.
Ayun oh. Tsang na.
Sabi niya, sabi niya kasi,
Ayun oh.
Ikaw talaga eh! Ito mo! Katawan-katawan mo eh!
sabi niya kasi, oh,
Ayun oh. oh. Tingnan mo oh, di ba oh?
O, tema, ikaw, tumalikod ka!
Oh, di ba?
sabi,
Talikod!
Ta- talikod ka, talikod ka.
Tumalikod ka! Tumalikod ka!
Ikaw yun eh oh.
Tumalikod ka!
Oh. Oh, ayun oh, na <laughs> oh, di ba? Ayun oh, oh. Ikaw talaga yun, na viral. Ikaw yun.
sabi niya kasi, wala daw sa pamasahe, ubos na yung pera.
Oh.
Sa- Sabi ko, paano naman yan? Pa- Paano ngayon yan?
Ibang booking pala
Eh, naga,
Oh.
ginagawa ng mga joyride.
Lumuhod, nagmamakawa, ganun.
naghahanap. Oh, sabi ko, no, hanap buhay lang ito.
Tang ano.
Eh, paano yan? Nire-report kita sa barangay, gusto mo?
Mm, Charagiskal.
Siya, hindi, mag-withdraw ka na lang, sir.
Ang lupit mo, oh. Oh.
Oh, mag-withdraw daw.
ah, ah, ah.